Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. For today's video, gagawa ako ngayon ng espasol. First time ko itong gagawin guys, kaya sana magawa ko ito ng maayos. So ito guys, naglagay na ako dito ng two cups of glutinous rice flour. Lutuin lang natin ito guys hanggang sa mag-light brown. At kapag ito ay mag-light brown na guys, mag-separate lamang tayo dito guys ng one half cup para sa ating dusting mamaya. So yung natitirang glutinous rice flour guys na niluto natin, i-set aside muna natin para magluluto tayo sa ating gata. So ito na guys, naglagay na ako dito ng one cup gata, three fourth cups of milk. Fresh, fresh milk ang ginagamit ko, pwede ding evap, pwede ding condense. At naglagay na din ako dyan ng one cup brown sugar. Halu-haluin lang natin guys hanggang sa kumulo ito. At pagkatapos, lagyan natin ng one half teaspoon vanilla at saka one fourth teaspoon salt. At pagkatapos nun guys, ilagay na natin yung uh, glutinous rice flour. At halu-haluin lang natin guys hanggang sa ma-dissolve ang glutinous rice flour sa gata. Siguraduhin natin guys na wala na siyang puti. Dapat mahalo siyang mabuti hanggang sa magiging brown ito. Huwag tigilan natin maghalo guys. Kasi dapat tuloy-tuloy ang paghalo-halo natin dito. Talagang mahirap siyang haluin guys kasi mabigat na siya pag hinahalo natin. Pag ganito na ang kanyang texture, mabigat na siyang haluin. Pero i-continue lang natin siya guys, halu-haluin hanggang sa, hanggang sa maluto. At, at yung hiniwalay nating glutinous rice flour guys, ilagay na natin sa ating lagayan para hindi didikit yung ating espasol. So scattered lang natin guys, hulmahin lang natin mabuti para uh, i-slice natin mamaya, para maganda siya i-slice. Ilagay pala ninyo guys sa mainit, huwag niyong hayaang lumamig kasi maganda siyang i-plattered kung mainit pa siya. So iyan guys, i-plattered lang natin ng mabuti para maganda siya i-slice mamaya. So yan guys, kung na-flat na natin ng mabuti, lalagyan, lagyan natin sa ibabaw ng natitirang glutinous rice para, para maganda siyang tingnan at para hindi siya didikit pag na-slice na natin. So sundin nyo lang guys kung ano ang ginawa ko.
So, alam ko guys na marami nang nakagawa nito, kaya nakita ko ito, kaya sinubukan kong gumawa. Tapos ito guys, slice lang natin kung anong gusto nyong kalaki, i-slice. Ito guys is pagka, pangkain lang namin ng aking kaibigan. Nagluto lang ako dito kasi tinatry ko kung ito ay masarap. Pero ito guys, check na masarap ito. Ito yung mga delicacies ng, hindi ko alam na kung saan ba yung lugar. Basta isa itong delicacies. So yan guys, natapos na ang aking recipe for today. At ito ay nagustuhan ng aking mga kaibigan at sana magustuhan nyo din. Maraming maraming salamat sa panonood at sana na-enjoy kayo sa panonood ng aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you.